Idol!
Oh.
Halika, halika, may papakita ko sa'yo.
Teka lang.
Natupad na yung pangarap mo. Magkaroon ng billboard.
Billboard?
Oo.
Oo.
Oo nga.
Billboard. Parang tanga to.
Oo nga. May billboard ka na.
Asan nga?
Congrats!
Saan?
Halika, halika, halika. Dali, dali.
Gagi, kakapasok ko lang dito. Wala naman.
Oo nga. May billboard ka.
Pina-playtime mo.
Mas malaki pa dyan.
O, saan?
Halika, halika, halika. Pikit ka muna, pikit ka. Dali, dali. Pikit ka, pikit ka.
Saan? Dito, ito, tanga mo. Baka manaba ako.
Oh, step. Ayan, ayan. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Ano?
Diyan ka lang. Talikod ka, talikod ka.
Galing na ako kanina dito. Pina-playtime mo ako, ha? Wala naman.
Talikod ka nga.
Ano?
May billboard ka nga.
O, saan?
Wait lang, diyan ka.
Hype ka.
Oh, pikit ka.
Oh.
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 Dito, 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 dito. Pikit ka lang, huwag ka maninilip.
Pag ako nadapa, ah.
Huwag ka maninilip, ah.
Pag ako nadapa.
Huwag ka maninilip. Oh. Sige pa, step ka pa.
Ano?
Tayo ka dito. Tayo ka dyan. Ayan, diyan ka.
Ha, playtime, ah.
Ah, diyan ka. Ready ka na?
Eh di, eto na, billboard na yun. Nakatayo na ako.
Ready ka na? Teka lang, ready ka na?
Ah, may board dito. At saka may bill.
Oo. Oo, ready ka na? Ready ka na?
Ano to?
Ay, hindi ka pala dyan. Dito ka, dito ka. Dito ka.
Ano to?
Dito ka. Ayan, dyan ka. Oh, ready ka na? Oh, buksan mo na yung mata mo.
Ano to?
Wait lang.
Tarpaulin?
Big, buksan mo na mata mo.
Oh.
Oh, ready ka na? Ayan yung billboard mo. Ang laki, oh. Ayan, oh. Talikod ka.
Oh. Ay,
Oh, ikaw yan, di ba? Ikaw yan, di ba? Oh.
hindi ko billboard yan!
Billboard yan. Ang laki, eh. Oh.
Hindi billboard yan!
Mas malaki sa'yo, eh.
Truckboard yan eh!
Ah, truckboard ba yan?
Asa truck? Tapos may board!
Oh. Yan yung pinapangarap mo, di ba?
Truckboard! Hindi billboard yan!
Pero yan yung pangarap mo. Oh, paangas naman, oh. Kasama mo.
Ay, ang ganda na naman nga! Ay, ang ganda naman! Ang laki!
Oh, kasama mo si Step five, si Ned, si Moto one six, si Norme Garcia, oh.
Andun ako!
Oh.
Eto y- yung billboard na pangarap ko, ano lang yun, nasa isang lugar lang.
Eto.
Eto gumagalaw.
Gumagalaw.
Umaandar pa.
Thank you ka dun sa boss mo.
Grabe. Thank you, thank you, thank you. Yun ang yung pangarap ko. Yung pangarap ko. Tapos,
Tingnan mo ang pangarap mo, billboard. Tingnan mo, mas pinangarap pa namin. Gumagalaw pa yan.
Oh.
kaya nga, eh, tsaka kahit saan nakakapunta. Yung billboard, nakatayo ka lang doon.
Oo.
Eto, para kang A I na gumagalaw.
Oo. Daig pa mall tour niyan.
Anong mall tour? Philippine Loop yan!
Philippine look, no?
Philippine Looper yan! Oh.
Apakaangas. Ay, up.
Luzon, Visayas, Mindanao. Gumagalaw ka. Para ka na rin nag-ano dyan, oh. Nag-tour. Para ka nang nag-ikot ng buong Pilipinas. Kasi nandun yung mga mukha mo. So, sa mga makakakita po nito, hindi po Kayo ng sticker sa loob ng truck.
Ay!
Natutuwa ako. Natutuwa ako na naiiyak ako. Kasi extreme pala yung mga kapagpabuo ng pangarap ko. Pangarap ko magka-billboard. Pero hindi man billboard. At least kahit papano. Ang laki niya, no? Tignan mo. Ang laki niyan, di ba? Oh, with the help of that, and without Extreme One making it possible, nakakarating tayo at yung mukha natin, naabot yung mga followers natin, yung mga idol ko sa iba't ibang lugar, gamit tong Extreme One truck. Saan ako na nakapunta?
Bicol.
Bicol.
Yung Bicol. Kasi na.
Bicol, Bicol, Ilocos.
Baguio.
North and South Loop, nakarating na siya. So meron na tayong mga idol na nakakita na niyan. First time ko kasi makita to. And thank you so much, Extreme One, Boss J M. Thank you, thank you. Paano kayo nagkaroon ng idea na ilagay yung mga mukha namin?
Hindi, syempre naisip ko. Parang ano na rin, since brand ambassador kayo, ambassadors ng Extreme One. So I think na much better, nandun na rin kayo para at least kahit saan kayo, kahit saan pumunta yung truck, nakikita rin kayo, ah, brand, brand ambassador pala ito ng Extreme.
Oh.
Sabi nila sa akin, gusto mo daw magpa-billboard. Di ko na na ginawa namin.
Mas matindi pa sa billboard to.
Mas matindi pa. Kahit sa pumunta, uy, sila Idol Moto na, mas makikilala rin kayo.
Hindi lang billboard to.
Wala, naiiyak ka!
Hindi lang billboard to kasi kahit saan tayo magpunta, kumbaga, yung billboard kasi kung hindi nila mapuntahan, wala naman eh, hindi nila makikita eh.
One month lang pati.
Kumbaga, hindi nila ma-appreciate. Pero kasi ito, kahit saan, oo, kumbaga,
Tayo yung pupunta sa kanila.
Ba't umiiyak ka?
tayo yung, tayo yung lalapit sa kanila.
Uy, te, seryoso mo umiiyak ko.
Huwag iyak din ako, baka maiyak din ako.
Hindi kasi ano, hindi kasi ano, tawag dito. Extreme kasi yung ano, nakapagpa, nakapagpatupad ng pangarap natin.
Ano mo?
Hindi man billboard. Tignan mo naman to. Ito yung gusto ko. Yung napupuntahan natin, yung mga tao na malapit sa atin, yung mga tao na nakasuporta sa atin. With this kind of uh, truck and with the, with the help of Extreme One, nakikita nila tayo. Nakikita nila Extreme, nakikita nila tayo, yung ambassadress ng Extreme. Steph, ako, Ned, Moto one six, Norme, super thankful kami sa Extreme One.
Tsaka proud kami na kayo yung ambassador and ambassadors na.
Oo.
Oh, mas lalo naiiyak.
Iyak ako.
Mm. Iyak ka. <laughs>
Thank you, thank you, thank you so much. Thank you, J M.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, Extreme One Philippines. Sa lahat na nakasuporta sa Extreme One, ayan, patuloy niyo pong suportahan ang Extreme One. And syempre kami, dahil ang Extreme One po, patuloy na na sumusuporta at nagtitiwala sa amin. Thank you so much, Extreme.